Hello guys, welcome to my YouTube channel JPR Tech Vlogs. So mayroon tayong gagawin guys na isang key audio, KS711. So ang problema nito guys ay yung channel niya ay distorted guys. So yung kanan na channel ay distorted at saka yung kaliwa, kapag hindi mo volumean, ayaw siya mag sounds. So ngayon, ito ay nakasaksak na. Ayan. So ngayon, patugtugin natin guys. Patunugin natin. Ito na. So nag power on na, saksak kong yung USB, ito na. So ngayon guys, saksak natin USB, ito na. So try natin volumean. So umaandar naman. So ayan guys, wala pa rin. Ayaw pa rin tumunog. Ayan. So kahit pihit-pihitin mo guys, hindi, ayaw pa rin tumutunog. So yung USB niya ay gumagana na. So umaandar na siya. Kahit ilang pindot mo pa, wala pa rin. Ayan. So ngayon dito tayo magpindot. Ayan. So ito ay RCA. So dito tayo sa Bluetooth, auxiliary at saka USB. Ayan. So dito, ayan, wala. Wala pa rin. So tingnan natin dito sa kabila. So ayan, pinindot ko. So ito guys, sa speaker to, left and right. So dito yung USB at saka auxiliary. Ito na guys, tumutunog na. So ngayon guys, ilipat natin ng channel kasi yung problema niya sa garat sa dito sa kaliwa. So try natin ilipat sa kanan kung ano ba ang problema niya. Kasi sabi ng may-ari na ang problema nito ay ito. So ngayon guys, ito na, nag-try tayo. Ayaw pa rin tumutunog.
Yung kanan. So kahit volumean ko pa, wala na rin. So dito guys, pindot-pindot ko yung kanyang button. So wala pa rin. Ayan, dito sa kanyang speaker, wala pa. Bali nilipat natin dito sa kanan guys yung speaker niya. Ayan. So mayroon tayong naririnig na tunog. So ngayon guys, ito na, buksan natin tong amplifier na Key Audio. So nakasilyo pa guys yung kanyang yung warranty seal, warranty void. Ayan. So ayan, dito bubutasin na natin. Kunin natin tong screw para mabuksan natin tong amplifier na Key Audio. Ayan. So ayan guys, balik kinuha natin yung mga screw para makita natin sa loob kasi papalitan natin yung mga button at saka yung kanyang volume control. So ayan, nabuksan na natin itong amplifier na Key Audio. So ayan guys, napakadumi yung kanyang board. So ngayon naglinis tayo. So bali ginamitan lang natin ng paintbrush guys. So ito ay pinaglinis natin to yung board para makita natin yung mga sira, kung may mga kalawang ba dito sa kanyang board. So ngayon, pagkatapos nito sa paglinis, so papalitan na natin yung kanyang mga button at saka volume control. So linis-linis muna tayo kasi para Malinis natin at makita natin yung mga may kinakalawang na mga paa. So ayan guys. Ayan, so bali napakarumi niya guys. So ilang taon na to ginagamit sa may-ari na walang linis. So buti na lang nakita nyo natin na nalinisan natin kasi nasisira yung kanyang volume control. So papalitan natin. So kasi ito na, tinanggal na natin yung bali volume control at saka yung kanyang mga button guys. So ayan, ginamitan ko na lang na magnifying glass ay guys kasi yun, nakukuha na natin yung sira. So ito na, papalitan natin itong volume control. So ayan guys, ito na yung mga ating ipapalit na mga volume at saka push button switch dito sa ating inaayos na Sakura guys. So ayan, ito ang luma at yung ito yung bago guys. So dito natin ilalagay guys yung kanyang volume control at saka yung push button. So ayan. So nailagay na natin guys. Tapos na. So hindi ko na lang pinakita sa pagbalik. So ito na yon. Ito na yan. Nailagay ko na guys yung mga button at saka volume control. So ngayon takpan na natin at ibalik na natin. At pagkatapos nito, ayan, mag-testing na tayo guys. Saksak natin. Tapos ito na. Ayan, power on natin guys. Ayan. So nag-power na siya guys. Tapos yung USB ating isaksak guys. So ayan. Ayan, gumagana na guys. So pakinggan nyo, ito na.
Okay na siya. Primero katong diri pikas, inig-ana nimo mag muhinay ka ana, bantay ka. Karon okay naman oh. Nya sa pikas hinay man to, no. Oh. Okay, ibalhin. Okay kayo. Wala na hinay, di na mo hinay. Oh, kusog na na. Guba. Sunog ang speaker. Palit ito kuan. Kanang original. China man to. Nga kuan. Oh, wala na oh. Wala na. Kusog na siya. Sa una, akong gitistingan diri, hinay gyud kayo. Hinay kayo. Ana ra yung tingog. Bisag full pa nako, hinay gyud. Karon oh. Full na nako, kusog na. Pareha ra sila sa pikas. Nya, ato ni nato i-testing adto. Ah, pero kita naman ka. Kadungog naman ka. Basta kuan ang ato na lang ani atong ibalik ning kuan. Salamat guys sa inyong pagpanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, JPR TECH VLOG. So, thank you guys. Hanggang dito na lang yung aking video. Salamat and God bless all. Thank you and peace out.